Hello mga kasanlover, ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Meron tayo ngayong iba-vlog. Meron kasing nagdadrama dito ngayon. Gumagawa rin sila ng content nila para sa kanilang academic, sa kanilang paaralan.
Uy, uy, sana all!
So, titingnan natin kung ano mangyayari sa kanilang gagawin. Ayan mga kasanlover, ang mga magbibideo din dito sa aming harapan ng baraks. Ayan, mag-a-acting daw sila eh, para sa kanilang academic.
Wow!
So, panoorin natin mga kasanlover. Ayan mga kasanlover yung kanilang drama.
Joy! Halika nga dito. Tignan mo to. Ba't walang sinaing? Walang sinaing. Simple-simple na lang gagawin mo, di mo pa magawa. Tapos sasabihin mo, kakauwi ko lang po. Aba, sumasagot ka na ah. Ano ba maganda kasi nagkita sa akin?
May isang, saan ilalagay yung camera?
Aba, sumasagot ka na ah.
Ayan, lalakad ka na papunta sa kanya.
Kita ba siya? Kita ba siya?
Tapos habang nagsasalita ka, pagtapos mo magsalita, doon na siya magpukumikla. Tapos
Kita ko?
Dito.
Isang take lang yung tubig ah.
Isang take yung tubig, galingan mo ha.
From the top down mo na practice.
Pwede kahit ano, habang naglilinis, pwede dito.
Paano ko lang yung pera?
Kita ba sa camera? Tagal naman ng tatay ko.
Okay na yun? Okay na dito? Okay na.
Interrupted kay Jello. Meron. Oh, andiyan ka na pala.
Sige. Kano kinita mo? Bakit ito lang? Sa tingin mo, saan aabot yan? Kahit kailan, wala ka talagang kwenta. Talaga sa buhay na to. Wait lang, sorry, sorry. Hindi ko nakuha yung barya.
Pag ano ko Tahimik. 3, 2, 1. Scene 3, part 2, action!
Oh, andiyan ka na pala. Sige, sige, sige. Magkano kinita mo? Bakit ito lang? Sa tingin mo, saan aabot to? Alam mo, kahit kailan, wala ka talagang kwenta. Itong buhay na to.
2, 1. Scene 3, part 3, action!
Joy! Lagyan mo nga to. May suka. Pagkain na ba? Joy! Teka! Tignan mo to! Bakit walang pagkain?
Kakadating ko lang din po.
Sumasagot ka na sa akin, ha?
Pasensya na po.
Magmamatapang ka sa akin, ha? Huwag ka magmamatapang sa akin, bata, ha?
Tama na! Pagod na pagod na ako! Lahat na lang ng ginawa ko, hindi niyo nakikita, hindi niyo napapansin.
Aba, bastos ka! Sumasagot ka sa akin?
Miski pinususugal niyo, ako pa rin.
Ang galing ng mga kasanlover. Tingnan niyo naman.
Ang gusto ko lang, masayang pamilya, bakit hindi niyo yung mabigay?
Acting nila.
Alam mo, lumayas ka na lang dito. Umalis ka na dito.
Lalayas talaga ako, wala kayong kwenta.
Wala nang kukupkop sa'yo! Walang may pake sa'yo! Tado!
Dad! Yan na!
2, 1, scene 3, part 4, action!
Uy, yung asawa mo lasing na naman.
Ganyan naman talaga yan. O siya, mare. Okay na. Bye. Ano na naman sa mga to? Joy! Joy!
Huwag ka nga magsisigaw dyan! Wala si Joy! Layas! May sinabi siya! Alam mo sinabi niya? Pagod! Pagod na daw siya!
Napaka-arte talaga ng anak mo!
Aba! Kanino ba nagmana doon? Wala nang may pake doon sa batang yon.
Eh, abe, sige. Sino maglilinis? Sino magluluto ng hapunan? Alangan naman ako. Yun na nga lang ako kailangan lipasin. Mawala naman kayong kwenta.
Umalis ka na!
Mga kasanlover, nakita nyo naman yung ginawa nilang content ng mga kabataang ito. Humingi naman ako sa kanila ng permiso para masali ko din sa aking video ang kanilang ginawang kaninang pag-arte, no? Yun yung mga kabataan na nag-content kanina. Napakaganda ng ginawa nila. Yan. Saludo ko sa mga kabataang ito. Ginawa nila kanina mga kasanlover, yun yung drama na project nila sa kanilang academic. Yun. Kaya humingi ako ng permiso na isama sa aking video, sa aking vlog, yung kanilang ginawang drama kanina. <laughs> Napakaganda, no? Shout out nga pala sa inyo mga kabataan ng Laguna. Yan. Thank you and good eve mga kasanlover.